Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Website ng D B M isinilalim na sa tatlong oras na maintenance matapos dumugin sa alegasyon ng mga blank items sa aprobadong budget.
Panglabing apat na pagdinig ng Quad Committee ipinagpapatuloy ngayong araw.
Ang Philippine Coast Guard naman mga kabrigada umaasa magpagtuloy-tuloy pa rin ang suporta ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim ng Trump administration.
At Brigada Group at iba't ibang Brigada News F M station sa buong Pilipinas nagsasagawa ng nationwide gift giving kasabay ng kaarawan ni Brigada Group Vice Chairman Yelsi Yasay Katulpos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Martes, January twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, dahilan sa mataas na bilang ng mga gumagamit ng website ng Department of Budget and Management, nagpasya ang D B M Information and Communications Technology System Service na magsagawa muna ng tatlong oras na maintenance. Isinagawa ito mula alas diyes ng gabi hanggang kaninang alauna ng madaling araw. Layunin po ng maintenance na i-upgrade ang sistema at mapabuti ang kapasidad nito upang mas mapabilis at maging mas epektibo ang operasyon ng website. Itinuturong dahilan ng mataas na bilang ng mga website visitors ang issue ng blank items na napag-usapan kamakailan ni na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, muling nanindigan ang D B M na walang katotohanan ang mga pinapakalat na pahayag ukol sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Ayon pa sa ahensya, hindi sinasaalang-alang ng mga nagpapakalat na maling impormasyon ang mga hakbang na kanilang isinagawa upang mapalakas ang transparency, accountability at partisipasyon ng publiko sa pamahalaan. Binanggit pa ng D B M na sa pamamagitan ng Open Government Partnership at digitalization, nakapagpatupad sila ng mas makabuluhang hakbang upang gawing mas bukas at epektibo ang pamamahala ng ating pamahalaan. Bilang patunay na kanilang tagumpay, kamakailan lamang mga kabrigada ay pinarangalan ang Pilipinas bilang pinakamataas ang antas ng fiscal transparency sa buong Asya. Ang pagkikilalang ito ay bunga ng maagap na pagpapalaga, pagpapalabas ng D B M ng mga mahalagang dokumento tulad na lamang ng G A A, National Expenditure Program, mga ulat sa kalagitnaan ng taon at ang serye ng People's Budget.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, ang A F P paiigtingin ang mga hakbang upang mapalakas ang kanilang intelligence operation. Kasunod naman ang pagkaaresto ng hinihinalang mga espiya. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagana na ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang Intelligence Command at magpapatupad ng reorganization sa kanilang Cyber Command laban sa mga banta sa cyber domain. Ito'y kasunod ng pagkakaaresto ng isang Chinese at dalawang Pinoy na hinihinalang mga espiya. Ayon sa A F P, ang hakbang ay bilang bahagi ng pagpapatatag ng kanilang Comprehensive Archipelagic Defense Operations gamit ang mga makabagong teknolohiya gaya ng drones at intelligence surveillance and reconnaissance systems, gayon din ang pakikiisa ng publiko. Mapoprotektahan umano ng A F P ang mga kritikal na lugar sa kanilang kampo. Hinigpitan din ang ipinatutupad na protocol sa mga kampo ng uh, Armed Forces at iba pang vital installations upang tiyakin ang seguridad na nakaangkla naman sa General Security of Military Information Agreement. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, umaasa naman ang Philippine Coast Guard or P C G na magpapatuloy ang suporta mula sa U S sa ilalim naman ng Trump administration, lalo na sa pagpapalakas ng kanilang kapasidad na protektahan ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela, sinabi nitong bagamat wala pang sapat na detalye kung paano tatanawin ng U S ang tulong sa Philippine Coast Guard, umaasa silang magiging matatag pa rin ang kanilang suporta sa Pilipinas at pagkilala sa international maritime law. Bukod pa dito, naniniwala ang P C G na patuloy ang pagsuporta ng mga mambabatas at iba pang kasapi ng pamahalaan ng U S sa posisyon ng Pilipinas sa kasalukuyang issue.
The one thing is clear, no? We have uh, bipartisan support. Uh, kahit pa sabihin nila na si Donald Trump belongs to the Republican, mm. President Biden before uh, used to be part of the is part of the Democratic Party. It it doesn't really matter, no? Both political parties in the United States have been very supportive, no, in countering the aggressive action of China in the West Philippine Sea.
Ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman dating Mandaluyong Police Chief na pinwersa umano patotohanan ng testimonya ukol sa reward system sa Duterte Drug War. Pinagpapaliwanag ng Quadcom. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisikapin ng Quad Committee sa Kamara na tapusin na ang pagdinig sa isyu ng pagpaslang sa dating Board Secretary ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na si General Wesley Barayuga. Sa kanyang opening remarks sa ikalabing apat na investigasyon ng Quadcom ngayong araw, sinabi ni Overall Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na pagpapaliwanagin nila ang dating hepe ng Mandaluyong City Police na si Colonel Hector Grijaldo patungkol sa murder case kay Barayuga. Palaisipan pa rin kasi anya kung bakit isinama ang pangalan ni Barayuga sa listahan ng drug personalities ilang araw matapos siyang paslangin. Gayon din ang umano'y kawalan ng report mula sa Mandaluyong P N P kaugnay sa insidente. Si Grijaldo, nakaklase ni dating P C S O General Manager Royina Garma, ang Chief of Police nang patayin si Barayuga. Mababatid na si Grijaldo ang tumestigo sa Senado kung saan ibinunyag nito na sapilitan umano na pinatotohanan sa kanya ang testimonya ni Garma ukol sa umiiral na reward system sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Kasalukuyan nakakulong sa Kamara si Grijaldo at inaasahan ang kanyang pagharap sa pagdinig ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang deklarasyon naman ng Food Security Emergency sa bigas, suportado naman ni N S A Secretary Año. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni National Security Advisor Eduardo Año ang planong deklarasyon ng food security emergency sa bigas upang tugunan ang mataas na presyo nito. Ayon kay Año, mahalagang bahagi ng National Security Agenda ng Marcos Administration ang food security. Anya, bagamat sapat ang supply na bigas sa bansa, nananatiling mataas ang presyo nito kahit bumaba na ang global rice cost at ibinaba ang taripa. Binigyan diin din ni Año na nararapat lamang na ipatupad ng Department of Agriculture ang regulasyon upang maprotektahan ang interes ng publiko. Samantala, ang nasabing food security emergency naman ng D A ay magsisimula na bukas, January twenty-two, twenty twenty-five. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onsa ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mas maagang filing ng C O C para sa twenty twenty-eight elections. Target ng COMELEC. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ng Commission on Elections ang posibilidad na gawing mas maaga ang schedule ng paghahain ng Certificates of Candidacy para sa darating na twenty twenty-eight elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, imbes na sa October twenty twenty-seven isagawa ang filing period, posibleng ilipat ito sa Hulyo ng parehong taon.
Paliwanag ni Garcia, ang pagsasagawa ng C O C filing sa Hulyo ay magbibigay ng sapat na panahon para maresolba ang mga posibleng kaso. Kung ang filing period ay mananatili sa October one hanggang eight, kailangan daw maresolba ang lahat ng kaso bago matapos sa Nobyembre. Ngunit kung ito ay ililipat sa Hulyo, magagawa nilang tapusin ang mga desisyon sa antas ng Commission en Banc sa Setyembre na magbibigay ng hanggang Disyembre para sa apela sa Supreme Court. Ipinunto rin ni Garcia na may kapangyarihan ng pitong miyembro ng COMELEC panel na baguhin ang schedule ng mga aktibidad kaugnay ng eleksyon. Gayunpaman, binigyan din ni Garcia na ang pagbabago ng C O C filing period ay magkakaroon din ng epekto sa ibang aspeto ng eleksyon. Sa mga nakalipas na eleksyon, ang C O C filing para sa mga pambansa at lokal na posisyon ay isinagawa tuwing Oktubre ng taon bago ang halalan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, pagpapalabas mga kabrigada ng thirty billion pesos para ho sa pensyon ng mga military at uniform personnel, aprobado na ng D B M. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan na ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng mahigit thirty billion pesos para sa regular pension ng mga military at uniformed personnel para sa unang quarter ng taong twenty twenty-five. Ayon kay Secretary Pangandaman, mahalaga ang pensyon para sa maraming retiradong M U P at kanilang pamilya dahil ito ang pangunahing pinagkukunan nila ng pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pagkain at gamot. Ibinahagi ng kalihim na nauunawaan ng D B M pati na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung gaano kahalaga ang benepisyong ito para sa mga pensioner. Kaya naman agad nilang pinirmahan ang pagpapalabas ng budget matapos matanggap ang mga kinakailangang dokumento. Ang thirty point four billion pesos na pondo ay kukunin mula sa Pension and Gratuity Funds sa ilalim ng Republic Act twelve one one six o ang Fiscal Year twenty twenty-five General Appropriations Act. Sa kabuuan, sixteen point seven billion ang inilabas para sa Armed Forces of the Philippines General Headquarters, Proper at Philippine Veterans Affairs Office ng Department of National Defense. thirteen point two billion naman ang inilabas para sa mga ahensya ng Department of Interior and Local Government, kabilang ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at National Police Commission. Para sa tatlumpu't apat na pensioners mula sa National Mapping and Resource Information Authority ng Department of Environment and Natural Resources, Inilabas ng D B M ang eight point five million. Ang panghuli, pondo para sa pensyon ng two thousand eight hundred thirty-six na retiradong uniform personnel ng Department of Transportation, Philippine Coast Guard ay nagkakahalaga ng three hundred fifty point six million. Ayon sa D B M, ang halaga ng inilabas na pondo ay nakabase sa aktual na pension payroll na isinumite ng mga M U P agencies noong December thirty-one, twenty twenty-four. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman mga kabrigada mag-host para sa ASEAN Tourism twenty twenty-six. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang tinanggap ng Pilipinas ang chairmanship ng ASEAN Tourism Forum o A T F twenty twenty-six sa panguna ni Department of Tourism o D O T Secretary Christina Garcia Frasco. Nakatakdang isama rito ang ASEAN Tourism Ministers Meeting na mangyayari sa Cebu sa January ng susunod na taon. Maliban dyan ay magkakaroon din ng preparatory meetings sa Maynila at Boracay para sa inaasahang engrandeng pagtitipon sa ASEAN. Sa kanyang remarks sa Love the Philippines Night, nagpahayag ng pagkagalak si Frasco para sa imbitasyon ng ibang ASEAN countries. Aniya, isa itong magandang oportunidad hindi lamang para matalakay ang mga pulisiya, kundi upang masaksihan ng personal ang mga potensyal para sa sustainable tourism growth para sa rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagbigay ngayon ng suporta si Senador Christopher Bong Go sa mga residente ng nawala ng hanap buhay sa Majayjay, Laguna. Namahagi po ang tanggapan ni Go, katuwang lokal na pamahalaan sa mga lugar ng mga relief items. Maliban sa mga relief items, natanggap din nila at ito po'y binigyan din sila ng livelihood assistance ng ating pamahalaan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba malalaman kung may sakit ang iyong sanggol at paano ito maiiwasan? Ang kalusugan ng iyong sanggol ay mahalaga kung kaya't kailangan mong matutunan kung paano tuklasin ang mga sintomas ng sakit at paano ito maiiwasan. Kung may sakit ang iyong sanggol, magmasid sa mga palatandaan tulad ng lagnat, hindi pagkain at labis na pag-iyak. Upang maiwasan ito mga kabrigada, panatilihing malinis ang kapaligiran, magbigay ng tamang nutrisyon at pagpapasuso at tiyakin ang sapat na tulog. Agad na kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Isa ang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap na iyong mga anak. And starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, tatlong weather system ang makakaapekto ho sa ating bansa. Una rito ang Northeast Monsoon na nagdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Bahagyang maulap naman hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lang na isolated na pag-ulan ang maaasahan sa nalalabing bahagi po naman ng Luzon. Makakaranas din ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan ng Northern Samar, Eastern Samar dulot din ng shear line. Uulanin din ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur dahilan sa epekto naman ng easterlies. Samantala, wala namang namonitor na bagyo o ang sinasabi nating low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Rapido. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Brigada Group at iba't ibang Brigada News F M station sa buong Pilipinas nagsagawa ng nationwide gift giving sa mga bahay ampunan. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinasa ngayong araw ng Brigada Group ang malawakan nitong pagbisita at maging gift-giving sa iba't ibang bahay ampunan sa bansa. Aktibong lumahok dito ang mga istasyon ng Brigada News F M mula Luzon, Visayas at maging Mindanao. Ang gift-giving na ito na pinangalan ng Kaarawan at Pasasalamat ay isang paraan ng pasasalamat ni Brigada Vice Chairman Nielsi Catulpos para sa kanyang kaarawan ngayong araw. Tinataya ng mga abot sa humigit kumulang anim na raang beneficiaries ang nahatiran ng regalo ngayong araw. Bakas na bakas naman din sa mga mata at ngiti ng mga bata ang kanilang saya matapos matanggap ang ilang regalo mula sa brigada. Samantala, masaya ring nagpasalamat ang bawat administrasyon ng bahay ampunan dahil sa tulong na kanilang natanggap para sa mga bata. Ang inisyatibong ito ay bahagi pa rin ng commitment ng Brigada Group na in the heart of changing lives para maabot ang mas marami pang nangangailangan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, sa mga nagdaang paghagupit ng Bagyong Kristine, muling napatunayan ang diwa ng bayanihan at malasakit ng mga Pilipino. Mula ho sa iba't ibang mga bahagi ho ng bansa, patuloy hong dumagsa ang tulong para sa mga nasalanta sa Bicol Region, kung saan mga kabrigada, ang Brigada News F M Davao ay uh, nagsilbing pangunahing daan upang makarating ang mga donasyon. Nagpadala ho ang Montessori Children's House of Davao City ng eleven thousand three hundred pesos sa Brigada News F M Davao sa pamamagitan ho ng GCash at agad hong ipinadala ang halagang ito sa kanilang sister station sa Bicol upang makatulong sa mga pamilya doon. Sa ngayon, mahigit seventy-eight thousand ang naipon mula sa mga tagapakinig ng ninety-three point one Brigada News F M Davao. Ang donasyong ito ay ginamit upang bumili ng bigas, canned goods, noodles at iba pang pagkain, pati na ang mga hygiene kits at mga mineral water. Ipinamahagi naman ito sa ng Brigadahan Team, katuwang ang One Tahanan Party List sa mga komunidad na labis pong naapektuhan ng bagyo. Kabrigada, hindi ho lamang natulong ang hatid ng Brigada News F M Davao, kundi pati na rin ang pag-asa at lakas ng loob sa mga biktima ng kalamidad. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.